Hello po mga kababayan, this is Nancy Bicolana. Balik po tayo. Pag-usapan po uli natin, I know sigurado na panood nyo na rin ito, yung hearing po sa Blue Ribbon noong Martes, dyan sa atin sa Pilipinas. Nagkasagutan itong dalawa, si Senator Marcoleta at saka itong si DOJ Secretary Boying Remulla. Ito po mga kababayan, panoorin po natin sila.
Wala. Senator Marcoleta. Ah, Senator Sotto. Wala. Senate President. Senator Marcoleta.
Thank you, Mr. Chair. Mr. Secretary, a couple of days ago, in the last hearing when you were here, we somehow settled the issue that restitution is not a requisite for an applicant to the WPP. Is that correct?
It's not in the law. But sa akin ko kasi, hindi lang po batas na nagdidictate dito. It's also what is morally right, what is expected of us.
Huh?
Yan po kasi, hindi, kahit hindi nilagay sa batas, mga given po yan sa ating lipunan.
What do you mean by that, Mr. Secretary?
Kasi wala nga sa batas yung ano.
Wala nga sa batas.
Yung requirements For admission to the witness protection.
Then, ano ilalagay mo sa batas?
Ang restitution is not part of it.
Yes, it is not.
Oh, pero hindi ho nangangahulugan na hindi namin pwede i-lay out yan depending on the case.
Mr. Secretary, I am still in the stage where a particular applicant wishes to apply under that program. And there is a process. In the process, restitution is not one of the requisites. Is that correct?
Opo, pero if it's in terms of this case Being a financial crime, sir, this is a crime against the Financial status of the Filipino people, of the Philippine Republic.
Teka muna, teka muna. Mr. Secretary.
I think that it's just right that we ask.
Mr. Secretary, are you amending the provision of the law?
No, sir.
Wow.
No, sir. But that is how we run the witness protection program.
As a lawyer, Mr. Secretary, may I ask you, in a criminal prosecution, the civil liability is impliedly instituted. Is that correct?
Of course.
Kaya nga eh. Hindi naman nangangahulugan kung sakasakali na natapos na yung criminal prosecution, kapag ka nakita na mayroong criminal liability yung tao, because it is impliedly implied, doon lang magkakaroon ng restitution. It will come after. Paano mo sasabihin na magre-restitute ang isang tao? Meron na bang findings kung magkano i-restitute on how it can be restituted? Nag-a-apply pa lang eh.
Di ba?
Huwag po ninyong babaguhin ang requisite ng batas, Mr. Secretary. I thought nung dumating ka dito, nagkaintindihan na tayo eh. Kaya nabablar ang proceedings natin eh. Kaya nga kinote ni, siguro, ang chairman kanina gusto kong ituloy ito, sinabi niya, nagpa-interview siya, na goodwill and sincerity should be done para itest. Pwede ba yung ganito?
I respect your opinion, sir. But that's how,
It is not my opinion, it is in the law, Mr. Secretary.
Yes, sir. Yes, sir. But I am operating.
And the arbiter is the law.
Sir, can I speak, sir? May I speak, sir?
Yes, you are
I'm operating from the from the vantage point of the reason behind the law, sir.
Senator Marcoleta, kindly allow
What is the reason behind the law? So that we can get justice, and justice can only be attained if there is restitution. So that is the principle behind all of these things that we are talking about now.
Mr. Secretary, restitution will come after. It cannot be.
Sir, it can come before or after, sir. It can come before or after.
You cite the law that it come before. Wala nga po sa batas eh. Huwag po ninyo babaguhin ang batas, Mr.
Tingnan mo siya.
Sir, we are operating on a unique set of facts, and we are all of these matters are being evaluated because
Secretary.
Tingnan po ninyo, mga kababayan, pakinggan niyo, no, nung sinabi na ni Senator Marcoleta na wag niyong, sabi niya, yung may binanggit siya dito na pwede kang madisbar dyan. Bigla siyang medyo parang lumunok muna siya. And then, di ba? Pakinggan niyo siya.
That the gravity of this financial crime cannot be underestimated, and that the more assets that we're able to preserve at the outset, the better for our country, sir.
Mr. Secretary, I'm very sorry for such a reasoning like that. Alam mo, nakikinig ang buong bansa.
I'm very sorry, sir. Also, sir, I'm very sorry too if you do not agree with me. But I respect your opinion, sir, and we will carry out our job as we deem fit, as we see
Opinion na naman.
Mr. Chair, I said I am not expressing an opinion here.
that the country needs.
I am articulating the provision of law. You do not change the provision of law, Mr. Secretary. You may be disbarred from doing this.
There you go.
Then it's your opinion, sir.
Go.
It's your option, sir.
Sinabi ko na nga hindi ko opinion ito. I am articulating the provision of law.
Then it's your option, sir. It is what you wish to happen. That you may proceed with what you wish.
Ikaw ang nagbibigay ng opinion, nilalagay mo yung restitution to test the goodwill of a possible applicant. It is not in the law. Unless you are able to point out the provision of law that it come before. Hindi ganun eh.
Pahiya ka ba?
Sabi mo na nga, and we admitted, impliedly instituted ang civil liability, but this will come eventually after the court has pronounced kung magkano ang ibabalik niya, kung meron man. Not before. Thank you, Mr. Chair.
Are you done, Senator Marcoleta?
Yeah, Mr. Chair, to Secretary Remulla, wala nga talaga sa batas yung bang magsoli muna ng pera para ikaw ay mapasok sa WPP.
O, eto na si Tulfo.
Pero kung pagbabasehan natin yung kagusto ng taong bayan, ang gagalitin ng galit ng taong bayan, na gusto nilang magpakita yung goodwill yung accused bago siya mapunta sa WPP.
Eto na naman.
Siguro mas maganda kung sundin natin yung kagusto ng taong bayan, right?
Opo.
Thank you, Mr. Chair.
Mr. Chair, there is also, I would like to manifest that, hindi ko alam kung nakikinig ho tayong lahat, yung sigaw ng taong bayan na
Yes, Senator Tulfo.
Taong bayan.
libo-libo sa People Power Monument sa Luneta, hindi lang po pagnanakaw, they were also shouting, ibalik yung pera nila. And I believe the Secretary of Justice heard that.
Yan.
And I believe Malacanang heard that. Kaya nga po, dito po sa mga kontraktor, mga opisyal, isole ninyo ang pera ng taong bayan.
Talaga?
Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala ho tayong pakialam sa batas na yan. Sometimes, you have to bend the law to be able to please
Oo. Kita nyo na?
Gusto, minsan daw po, pwedeng baluktutin ang batas. No, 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 no. You are a lawmaker. Bakit mo pa dyan sasabihin, publiko pong nanonood sa'yo, pinapakinggan kayo, bakit dyan mo pa sasabihin? Kahit na po, mga kababayan, ito po ay pag, ano, bakit niya magsasalita ka dyan pa, lawmaker ka? Di ba? Nakalimutan mo. Nangangampanya ka pa ba? Ayan, sumambulat yung kanyang sinabi dito. Di ba? Halos lahat. Tingnan niyo po yung Facebook. Siya ang laman.
The people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla?
Wow.
Yes, sir.
Mr. Chairman.
Thank you. Kaya nga po, dito po sa mga kontraktor, mga opisyal, isole ninyo ang pera ng taong bayan. Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala ho tayong pakialam sa batas na yan. Sometimes, you have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas.
Yung nasa likod.
Am I right, Secretary Remulla?
Yes, sir.
Mr. Chairman.
Thank you, Mr. Chair.
Second round, Senator Pangilinan.
Just to lower the decibels And the stress.
Ito na naman. Ayan. Ayan.
The stress that comes with
Napagsabihin ka tuloy, baba, babaan mo naman. Lagi kasing nakasigaw. Bakit po ba yan laging nakasigaw? Di ba? Bakit ganon? Parang nakakaano eh, parang nakakalalaki, Mr. Tulfo. <laughs> Okay, ito babanatan naman, ay, babanat naman ngayon si Kiko. Agree and disagree. <laughs>
High emotions. No, si Ginoong Secretary Remulla, si Ginoong Hernandez halimbawa, sinurrender na sa ICI, no, yung ilang vehicles at sinasabi niyang willing pa siyang mag-surrender ng Lamborghini. I mean, that's his voluntary act. If Engineer Alcantara will do the same voluntarily as a sign of goodwill, there is no law that prevents him from doing that. So Therefore, this restitution issue, while it is the law, does not prevent
Opo.
Sir, bakit wala pong nagsasabing hindi pwedeng magsauli ka? Yung sa batas po, ang sinasabi, pwedeng isauli yan later on. Let the court decide kung alin, magkano, ano ba. Yun po yung side ni Senator Marcoleta. Pero hindi rin naman po ipinagbabawal kung Vo-volunteer. Iba naman po yung ano mo, pag volunteer, okay naman talaga. Eh, volunteer na yan eh. Eh, paano kung hindi nag-volunteer yung isa? Di ibig sabihin, hindi na siya po pwedeng mai-rekomenda sa Witness Protection Program. Yun po eh, dalawa po yung magkaiba po yun eh. Pwedeng mag-volunteer, pwedeng hindi. Ang problema dito, pag hindi nag-volunteer ba yung isa, hindi na siya pwede. Yun po yun. 'Di ba? Mag-volunteer ka, okay. Pero inunahan na po kasi ninyo, mga kababayan. So na parang nalito na yata yung tao. Because nga po, nung una silang nagsiwalat at nagbanggit sila ng pangalan ng mga congressmen, biglang na lang narinig kay Remulla na magsauli muna sila. Di ba nag-a-apply sila noon pa? Kailan pa? Bago pa yun, bago pa itong naging Senate President si Sotto. Hindi ba? Tapos sila na mismo, sila Sotto na mismo ang nagpapakalat na isauli muna, isauli muna. Si Boying Remulla nagsasabi rin. Si Lacson nagsasabi rin. So pinagtulungan nyo na sa publiko. So, ngayon, ano nang tayo ng isa? Wala po tayong pinagtatanggol dito. Like I said, pare-pareho silang may kasalanan, pare-pareho silang nagsinungaling. Kaya lamang po, wag nating masyadong lulunurin yung tama naman talaga na pwede rin naman mai-apply siya or mairekomenda siya sa WPP or Witness Protection Program.
Government from being broader, mas malawak ang kanyang pag-implementa ng mga programa at mga batas, lalo na pag voluntary ang pagbigay ng mga malalaking, yung mga mamahaling sasakyan, voluntaring ilabas itong isurrender ang mga pondo, etc. Hindi po ba?
Opo, sa karanasan ko kasi, pag inintay po natin yung court judgment na maging final para isurrender po ang lahat, eh baka wala, puti na mga mata natin, wala pa hong nangyayari. Kaya habang maaga po, we try to get as much para ho maibalik na po sa taong bayan yung dapat hong ibalik.
In fact, yung pagbabalik is a sign of cooperation.
You're correct.
Which the courts will eventually consider when it sentences or
Correct. Kaya lamang po, wag niyong gamitin yan na parang banta. Parang banta na, oh, suli muna nila yan. Payag kayo ng ganon. Di ba? May batas naman eh. Bakit hindi na lang sundin ang batas? Bakit magbabanta pa kayo? Bakit mananakot pa kayo? Di ba? Parang pananakot sa akin yon. Di ba? May opinion.
Sunodin nyo na lang ang batas.
It provides the exemption and the immunity, hindi po ba?
Opo.
So that should guide itong ating mga testigong nais mag-apply sa Witness Protection Program. Kapag kayo ay nagko-cooperate, ito ay magiging senyales sa ating korte na maaring ma-grant ang exclusion and exemption and immunity. At the same time, kung may sentensya, pati iyon, mapapababa pa, among others.
Maari?
For the record, Mr. President.
Tama po.
Between 1:30 and 2 p.m., Your Honor.
Kasi
Alam niyo mga kababayan, balik tayo dito kay Boying at dito kay Tulfo. Si Tulfo, sinasabi niya na minsan kailangan baliin ang batas, di ba? Wala tayong pakialam sa batas, sabi niya ganon. Tao ay mas mataas ang tao sa batas. Kaya nga sabi ko po, paano pa po yung kasabihan, no one is above the law? Ba't sila ang nagsasabi niyan sa publiko pa? Sa Senado pa? Mga lawmakers po sila. Di ba? Lalo na po naman, ito naman pong si Boying. Alam naman po natin na siya ay parang mayroon ding sarili namang mundo. Siya ang nagpaaresto, nagbigay ng clearance na wala namang kasalanan yung tao. Sila ang nagsabi na hindi sila makikipag-cooperate sa ICC at dahil lang sa Interpol ay makiki-cooperate sila. Okay, fine. Inaresto ninyo si Tatay Digong. Pero meron pang kasunod dyan. E dito ko po sinasabi na talagang winarak nyo. Because nga po, dapat inaresto nyo yung tao, dapat po ang kasunod nyong ginawa ay idiniretso po ninyo siya sa korte dahil yun po ay nasa batas at yun po ang dapat nyong sinunod. Yan po, winarak nyo talaga yan. Sinira nyo talaga yan, in my opinion. Hindi lang po yung binaluktot eh. Talagang sinira po ninyo. Kaya nga po, meron kayong kaso. Isa pa, kaya delikado po ito magsasali-salita na kailangan, wala tayong pakialam dyan, kailangan mas mataas ang tao sa batas. Paano pala kung sundin niya ng tao? Na wag na silang sumunod sa batas, mas mataas pala tayo eh. Sabi ni ano, nung mga lawmakers eh. Isa pa po, di ba sabi nila, dapat nga dadalahin si Tatay Digong sa competent judicial authority. One more time, ikaw Boying, pati ba naman ang korte, ikaw na rin ang umako. Kaya nga may kaso ka ng usurpation of function. Kasi hindi naman po ikaw ang korte. You are under executive. Bakit umarte ka na ikaw ang Supreme Court?
Na ikaw ang korte. Kita niyo na po, yung bali-bali ng batas, yung ating mga hinihinala na binabali nila ang batas, sinisira nila ang batas para sa kanila. Ito na, nanggagaling na sa kanila na minsan babaliin ang batas. Dahil sa salitang, dahil sa taong bayan. Ngayon, kung akala ninyo sinusunod ninyo ang sigaw ng taong bayan, matagal na pong sumisigaw ang taong bayan na mag-resign ka na, Bongbong. Sinunod ba ninyo? Selective kayo eh. Pag gusto niyong gamitin ang salitang taong bayan, gagamitin nyo. Kung talagang sila'y susunod sa taong bayan, matagal na pong umiiyak ang taong bayan sa mga nangyayari sa atin. Sa mga flood control project, sa mga korupsyon, paulit, matagal na po ito. Matagal na. Pagsimula pa lang po nila, nagsimula na po, nagtaasan, di ba? Ang kamatis, ang sibuyas, ang smuggler, at lahat. Wala kayong pake. Sigaw ng sigaw ang taong bayan. Nakinig ba kayo? Yun lang. Nakinig ba kayo? Hindi eh. Si Tatay Digong, sinabi niya na yung blankong BICAM report ay para kayong nagbigay ng blankong tseke. Galit pa kayo. O hindi ba? Bilyones. Nagkanya-kanya na sila. Di ba? Nakakaano na po, nakakarindi na. Nakala mo sila ay kala mo ay para sa taong bayan talaga. Para sa taong bayan, bakit sila lang pala ang hinahabol ninyo? Nasaan si Romualdez? Nasaan si Zaldy Co? Nasaan yung mga taong kadikit ni Romualdez at ni Zaldy Co? Di ba? Bakit yung mga nasa baba lamang? Oh, si Senator Marcoleta nagtanong din eh. Dahil mas malaki daw ang laki, bilyones. Nasaan sila? Ito pa, mga kababayan.
Kaya importante po ang aking itatanong sana sapagkat kaninang tinatanong ko siya, pinipilit niya yung opinion niya na kinakailangan talaga magsoli yung mga Discaya para tanggapin niya yung aplikasyon.
Ito.
Wala naman po talaga sa batas yun. Ipipilit ba ang opinion ng isang undersecretary o isang secretary ng Department of Justice samantalang maliwanag na maliwanag po ang requisites ng batas? Tingnan mo po natin ngayon, Mr. Chair, ang dilema nitong dalawang mag-asawang ito. Narinig po natin extensive revelation ng mga pangyayari na ating binubuksan ngayon.
Ngunit dahil nga nagpahayag kayo ng opinion ninyo, ito po yung kanina pa pinipilit ko na parang na-discredit na sila kasi kung ikukumpara sila kay Bryce Hernandez, mas kapanipaniwala si Bryce Hernandez.
Correct, di ba? Di ba?
Masasakripisyo ngayon, whatever is the quality, o madidiminish ngayon ang veracity ng kanilang testimony. Ito po yung kanina pa gusto ko nang sabihin sana. Paano natin paniniwalaan sila ngayon kung nakapagpahayag na tayo ng opinion tungkol kung sino po yung dapat paniwalaan dito?
Correct.
For the record, Your Honor, naniniwala ako sa kanilang mga pahayag ngayon.
O, ayan.
Alam niyo, yung credibility, relative yan eh. At one
Yan. Siya, mga kababayan, at ipapakita ko sa inyo yung interview, yung short, yung maiksing-maiksi lamang, na ang pinaniniwalaan niya ay si Bryce. Nuknukan daw ng sinungaling ang, hindi niya sinabing nuknukan, sinungaling daw talaga ang Discaya. Kaya kay Bryce siya. Kaya kita niyo naman, binibi nila halos si Bryce. Pinalabas para manguha ng mga karagdagang ebidensya. Ngayon, naniniwala na siya kay Discaya. Yun na nga po ang ibig nating sabihin. Hindi ba palagi natin tinatanong dito, bakit ba kayo ang hilig lumabas sa media? Kung gusto ninyong mag-imbestiga, hindi ba pwedeng mag-imbestiga ko quietly? Anyway, lalo na dyan sa Blue Ribbon, nasa public naman kayo pag nandyan kayo sa naghihiring kayo. Pwede naman po, hindi naman natin sinasabing di sila magsalita, di ba? Kaya lamang po, maingat sana po sila. Huwag silang magtatapon ng mga statement na nagbibigay ng idea sa taong bayan na, ay, ito pala ang dapat nating kampihan. Di ba? Yan ang mahilig nila eh. Yan ang hilig ni Boying. Oh. Pamilya ng pamilya. Si Sotto, banat ng banat sa Discaya, di ba? Si Lacson. Bakit ganon? Di ba? Kaya gulong-gulo, parang ginugulo niyo ba talaga yan? Di ba? Oh.
point, si Bryce Hernandez, as I also mentioned, was not credible. He started becoming credible because of new revelations.
Yun na nga po.
Afterwards, he may not be credible again. Relative po yan eh.
Yun na nga po, sir. Yun na nga po, sir. Kaya lang lumabas ka pa. Doon mo pa sinabi na talagang tiwalang-tiwala ka kay Bryce.
Pwedeng, wala pong cast in stone na credibility, walang cast in stone, especially in a hearing like this.
We know that.
Yung pinakamaingat nga po na gagawin natin, minumungkahi ko, Mr. Chair, na huwag na po tayong magbigay ng opinion. Makikita naman po natin sa pagdaan ng in the course of our discussion kung sino talaga ang maglilinaw na makikita nating nakakatulong sa ating pagdinig.
Correct.
Ito lang po ang gusto kong sabihin. Pangalawa po, Ang mga Discaya lamang ang unang nagbigay ng sworn affidavit nung i-float ko po yung paraan na maaaring makatulong sila ng higit sa pagtuklas natin kung sino talaga yung mga proponents. Wala namang iba eh. Sila yung nakipag-unahan. At dahil doon, naimungkahi ko nga, sapagkat yun naman ay nasa batas talaga. Nasa Section 4 po ng batas ng WPP. Kaya po namin sila kinonsider. Ngayon, kung sasabihin po ng Department of Justice na kinakailangan pa palang testingin ang kredibilidad, ang sincerity, yung goodwill, na wala naman po sa batas yun, paano po yung aplikasyon nila? So sa makatuwid, yung batas po, yung batas mismo na tinatadhana para sa mga ganitong klaseng pagkakataon, hindi po nabibigyan ng katuparan.
Di ba?
Ang sinasabi po nila, kinakampihan ko raw ang mga Discaya.
Yan.
Hindi po, tuntunin natin from the beginning. I am very consistent. Ang batas po ang aking sinusunod, ang tinutuntun ko. Meron po kasing isang taong nagsabi, nag-intriga, nagpalabas ng kung anong klaseng intriga, na ako raw po, o maring hindi ako, isa raw mambabatas ang lumapit sa Discaya, humihingi raw po ng 1 billion pesos.
Ayan na.
Para po yatang nagkasundo sa 120 billion, a million na lang. Isip-isipin po ninyo, kapatid po yata yon ng ating colleague, si Ben Tulfo. So ngayon po, ang dami nagsasabi na baka ako yun. Sa akin lang po, okay lang yung magpalabas sila ng ganun eh. Basta may maniwala lang sana na mas maraming tao na hindi totoo ang sinasabi. Para sa akin, okay na po yun eh. Mr. Discaya, meron ba ang pagkakataon ako nagpahaging sa'yo ng kahit ano pa?
Your Honor, <clears throat> wala po. Wala po talaga.
Saan ang galing yung binanggit ni Ben Tulfo na merong isang mambabatas?
Your Honor, wala po akong idea, Your Honor.
Ah, hindi po Ben Tulfo, Ramon Tulfo pala. Sorry.
Your Honor, wala po akong idea, Your Honor, kung saan po nanggaling.
Diba? Ngayon mga kababayan, ipakita ko sa inyo kung saan, bakit medyo na ano niya si Senator Lacson. Kasi nga po ito, ipakita sa inyo yung pinupuntuhan ni Senator Marcoleta kay Lacson. Ito.
Secretary Boying Remulla. Senator Ping, para ho sa inyo, sino ho ba ang sabihin natin worth it o dapat na ikonsidera na state witness at maipasok man lang dito sa Witness Protection Program?
At this point, between Discaya and Bryce Hernandez, Bryce Hernandez. Kasi si Discaya kept on lying even up to late afternoon.
Laging against self, yung sa kanya talaga self-preservation eh.
Di ba?
And namimili lang siya. Remember, Pinky, I even brought up the issue of, you know, the 207 billion na amount of contracts awarded ito, completed projects since 2016 to 2025. Over a period of 10 years, 207 billion 250 million pesos.
2016 na naman.
And nag-spike ito starting 2017, 2018, bumaba ng konti 2019.
So talagang ano po sila, galit sila kay, parang galit sila kay Discaya kasi nga po hindi isinama yung 2016. Parang doon nagsimula yon. Di ba? Si Sotto, si Pangilinan, si Lacson, parang galit sila. Bakit hindi kasama yung ano, yung 2016? Eh hindi po ba lumobo ang problema? Naging 1 trillion mahigit ang inilagay diyan sa flood control. Anong napala po ng taong bayan? Binaha. Tapos asa na po yung mga tao na ang lalakas ng loob nila, ang yayabang nila noon, asaan na? Nagtakasan na. Meron bang ganyan sa ano sa panahon ni Tatay Digong? Na namroblema tayo na sobrang baha, meron din naman baha noon. Meron din namang mga calamity noon. Biro ninyo, kung di ako nagkakamali, nilampasan ninyo ang administrasyon ng PNoy, administrasyon ng Duterte, na halos either nalampasan ninyo o na-equal ninyo, naka 1 trillion kayo mahigit within 3 years. Hindi po ba? Nakikita ninyo ang ka-selective ninyo? Eh, dito yung problema eh. Bakit pinipilit nyo dalahin sa 2016? Di ba? Bakit ba? Kulang pa ba ang ginawa kay Tatay Digong? Taong walang kasalanan.